Nakakasulasok po na iniinsulto ang mamamayang Pilipino at buong mamamayan, buong bansa sa ganitong gimmick at palabas. Walang naniniwala sa ganitong gimmick.
Anong, kailan ka naging sundalo, 'di ba?
Hmm.
Huwag kang ngang huma, huwag kang ngang makihanay sa mga mga totoong bayani namin. Hindi ka bayani, drug addict ka.
Sundalong kanin.
This president, no, pinagtatawanan siya. And my other point, ha, my other point, listening to this president talk about drug addiction, about the drug menace, when he himself has not submitted to a to a drug test that we've been clamoring for. Anong, what's your moral ascendancy to talk to us about this problem?
Hmm.
Walang naniniwala sa
Nakakahiya itong president na ito. Budol talaga.
Nakakasuka at sobrang panloloko talaga sa tao ang ginagawa ni Marcos Junior Dahil pinagtatawanan naman ang eksena na tila ipinagmamalaki pa niya. Ang napakadaming tanong at butas na pinalabas nila na nakahuli daw ng pinakamaraming pulburon. Kaya naman lalo lang silang nabubuking ng mga tao. Dahil tila tanim at pakulo na naman ito dahil napaka-imposible ng ganitong pangyayari. Hindi ginalingan ng direktor na gumawa ng eksenang ito.
Billion shabu na nakuha sa isang van na ang size ay hindi pwedeng magkasya ang dalawang toneladang kargada ng shabu pero napagkasya. Ang uh, kinargahan na van ay <clears throat> Foton <clears throat> na ang kanyang weight ay nasa four thousand four hundred pounds. No? Mga nasa two thousand, uh, ang total weight niya nasa two thousand mahigit kilograms. Ang nakuhang shabu ay halos kabigat lang ng van na ito. So kung totoo yun na nakakarga sa van na yon, ang almost two thousand one hundred fifty kilograms ng sinasabing shabu, hindi makakagalaw ng dalawang pulgada ang van. So paano siya nakapag-travel na ang karga niya ay halos kasing bigat ng katawan at bigat ng buong sasakyan? That is very, very simple logic of analysis. Paano nagkaroon ng kargada na two thousand dalawang tonelada mahigit ang van, hindi magkakasya ang laman, hindi kakayanin ng bigat ng van at ng kanyang capacity ang bigat ng kargada, at tapos nagpatawag tayo ng press conference sa isang lugar na wala na sa loob ng van ang mga ito. That's very dangerous. Bakit? Pwede po ito madismiss ang kaso at ang driver na ito na ginamit na props ay technically may absuelto sa kaso at hindi matutunton saan nanggaling ang droga sapagkat malinaw po na may violation. Hindi kami mga abogado pero kami natututo sa pag-analisa ng kalagayan, chain of custody of evidence. Dapat ipinakita na ang mga sabong ito ay totoong nasa loob ng van.
Correct.
At dapat inobserve in transparent and public. Total, nagpa-press con na kayo, pinatawag ang media. Nandun din ang P D E A, nandun yung mga local officials at makikita na talagang nandyan ang shabu sa loob ng van. Kasi nga, paano magkakasya ang ganoon kadami, dalawang tonelada At kasing bigat siya o mas mabigat pa sa van, paano kikilos ang van na yon kung ang kargada na sinasabi nyo ay doon nakuha, subalit na mag-press conference ay nasa harap na ng mga tao, ng uh, media, pero wala na sa loob ng van. So questionable. Ma'am, pwede talaga ma-dismiss itong kaso na ito at ang taong ito ay parang pinalabas na props lang. Number two, nagpa-press conference kayo at hindi pa natatapos pa lang operation, nandun na ang presidente, ipinakita na ang driver, eh di nakatakas ng may-ari ng droga. Kasi nagpa-press conference na kayo. Kalokohan po ito. Huwag niyo pong maliitin ang taong bayan sa kanyang kaalaman. Number three na punto, halos hindi alam ng pulis kung anong sasabihin niya. If he was the one leading that actual checkpoint operations on the ground, hindi mo nakikita na excited siya, hindi mo nakikita na firm ang kanyang pagpapahayag at parang sinasabihan siya, o uneasy siya, sinasabihan pa siya ng Pangulo ng bansa, kaya mo yan.
Uneasy.
Ano ito? Kabi-briefing lang, binigyan siya ng script at d- dahil hindi niya alam kung anong gagawin, natutuliro ang pulis. Bakit hindi ang humarap dyan si General Marbil o ang Regional Director, si Abalos? Bakit yung kapitan ang humarap dyan? Ganon kalaki pala, the biggest in history. Bakit po natin ito kina-question? Sapagkat obviously, nandun po ang mga elemento ng isang pandaraya, isang pangloloko, at ginamit pa ang itong operations na ito para pagtakpan ang totoong kapalpakan ng gobyernong ito sa drug war niya at upang ipakita, kita niyo yung kanyang statement, sabi niya, now we can declare na hindi kailangang may pumutok na, na baril, may balang gagamitin at may mamamatay sa isang tama at isang ma- mapayapa na pamamaraan ng drug campaign or drug war. Obviously, gusto niyang patamaan dito si Rodrigo Duterte at ipahiya at bigyan ng isang pag-atake sa isang moro-moro na presentation na kaya palang gawin ang hindi marahas, hindi pumapatay, hindi madugo na uri ng pamamalakad sa drug war campaign at samantalang napakalaki pala naku- ng mga nakukuha na mga uh, volume of drugs. Sabi niya, nakakasuka, sorry, nakakasulasok po na iniinsulto ang mamamayang Pilipino at buong mamamayan, buong bansa sa ganitong gimmick at palabas.
Yeah, nakakasuka.
Walang naniniwala sa ganitong gimmick.
Na- Nakakahiya itong president na ito. Budol talaga, sinungaling. No, I mean, I don't even know, Eric, where to start sa pagsabi kung saan. Napakaraming butas. You mean to say, a thirteen billion worth of shabu na haul, no, na, na uh, dinadala ninyo, iisa lang ang tao, wala man lang resbak, wala man lang motorsiklo na sa harap at sinadya pa niya na pumunta sa checkpoint na walang lisensya.
Ma'am, please. Ma'am, wala siyang driver's license.
Yeah. No driver's license. Nung college ako, wala akong driver's license. Para akong ninja. Nagtatago talaga ako.
Tapos ang kargada mo, dalawang tonelada ng shabu.
Oh, ang karga ko lang nun, Coke. Hindi cocaine na, <laughs> Coca-Cola.
Pero ito, you're having, you're, you're, you're insulting our intelligence by telling us that a thirteen billion uh, worth of shabu was being driven in this Foton van na hindi nga natin alam magkasya pa yan.
<laughs>
And sinadya ng isang driver na pumunta sa regular checkpoint.
Mm.
It wasn't any surprise checkpoint, no? And I look at the footage, I don't see any P D E A. It doesn't seem like there's any P D E A agents there. I don't know because this seems highly irregular. And and hmm, yes, ginalaw.
At ang mga items, ma'am, wala na sa loob ng van.
Ginalaw siya, no?
Ginalaw siya. Diyan pa lang mateteknikal ito.
So, yeah, ginalaw siya talaga kasi na nung time ni P R R D, sumasama ako sa mga, just to cover it, di ba, yung communications. And from the communications perspective, I could not, I could not believe it. A Philippine president is moderating a press con of a lower-ranking police officer.
Mm.
Meron pa siyang mga disclaimer, disclaimer na ganon. O may patapik-tapik pa siya.
Patapik-tapik pa siya.
Meron pa siyang excuses na alam mo kami sa alam mo kami sa military. Anong kailan ka naging sundalo, 'di ba?
Mm.
Huwag kang ngang huma, huwag kang ngang makihanay sa mga mga totoong bayani namin. Hindi ka bayani, drug addict ka.
Sundalong kanin.
This president, no? Pinagtatawanan siya. So, nagbabayad na si Bongbong Marcos dito sa dalawang taon na pagpapabaya niya sa taong bayan, ay yung indifference niya, yung pang, pagsisinungaling niya, yung panloloko niya, na nag-plummet ang trust ratings niya.
Mm.
So kung ano sinasabi niya dyan, pinagtatawanan siya, no? So, and, and is, there are so many questions that come to mind.
O ang, ang uh, itsura ni Bongbong Marcos, hindi siya seryoso sa ganitong dalawang toneladang shabu na nakuha at parang patawa-tawa siya na natutuwa siya na parang nililibang-libang niya ang, ang mga tao.
Yeah. Ito, ito, uh, and my other point, ha, my other point, for us Filipinos, no, listening to this president talk about drug addiction, about the drug menace, when he himself has not submitted to a to a drug test that we've been clamoring for. Anong, what's your moral ascendancy to talk to us about this problem?
Mm.
Walang naniniwala sa'yo.
Ma'am, pinagtatawanan niya lang ang ganitong kaseryoso na issue.
Eh paano? Bangag na.
Nakita niyo yung mukha ng driver na ito.
Hmm.
Pero alam namin na may garantiya yan. Don't worry, madidismiss ang kaso na to.
Oh my.
Importante, makakalimutan na mga tao, dalawang taon, wala na yan. Gimmick po ito. The case will not stand in court, I, even if I am not a lawyer. Why? The chain of custody of evidence was not preserved. The integrity of the evidence contaminated.
Contaminated.
Ito pa at patuloy lang nating ipapakita ang mga komento ng mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Alam na natin, buo na ang istorya, wala nang kawala, silong-silo na ng lambat. Aksyon na ang kailangan.
Matadagmit
Pa ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandararbobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas.
Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.